At itong aking bacon, luto na rin. Papalamigin lang natin. Alisin natin sa mantika. Good afternoon guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Uh, katatapos ko lang maglinis at susunduin ko yung bata sa school. Misis ko kasi nasa nasa pa-check up sa doktor. Uh, dadalhin ko sa restaurant, nandun yung nanay mag uh, memerienda. Tapos pupunta ako ng palengke, mamimili para sa aking lulutuin. Dito ako sa elevator. Tatapon lang tayo ng basura para mamaya kunti na lang itatapon ko. Uh, simple lang yung lulutuin ko. Quiches lorraine. Meron pa akong ibang konting basura doon eh. At uh, yung lulutuin ko, quiches lorraine, simple lang. Wala masyadong trabaho yung dalawang bata, hindi ko alam kung anong papakainin. Tuluyan nang sinarado yung Domino's, oh. Hindi na nagbukas. May isang buwan na. Hindi mo lang kung ni-renovate, renovation or pinasara. Ayan guys, uh, labasan na ng school kaya daming mga bata. At yung sinundo kong mga alaga namin, dinala ko sa restaurant. Andun kasing nanay nagmemeryenda. Doon ko dinala. At itong mga bag na dala ko, iuwi ko sa bahay tapos mamamalengke ako para sa aking lulutuin. Yan o, dami kong dala. Ito pa. Labasan kasi nga, oras kasi ng labasan ng mga bata. Kaya daming mga bata sa kalsada. Sinusundo ng mga nuno, mga nanay. Katulad ko, sinundo ko. Kasi misis ko nasa ano eh, nagpa-check up. Pa-check up sa doktor, malilate siya kaya ako na nagsumundo. Okay guys, uh, inakyat ko lang yung bag. At uh, bababa uli ako dahil mamili, mamimili ako yung aking lulutuin. Bibilhin ko dito sa ano, sa malapit sa McDo. Ito guys yung aking lulutuin ngayon. Keso, bacon, ang quiche lorraine, at ito yung ano, yung pot. Una, lulutuin natin itong pot sa oven.
Grande pala guys. Malaki pala to. Pwede to dito sa sumon na gagawin ko bukas. Yan guys. Ayusin lang natin yan. Tapos lalagay natin sa oven. At bubutasan natin para hindi lumo, para hindi siya lumobo ng ano. Ayan. Gupitin na lang natin yung papel. Habang ginagawa natin yan guys, uh, pinainit ko na yung oven. Yan. Ayusin natin ito. Tapos tutusukin natin. Kumulo.
Cansa bunas pira kay eighty-two. Ay, tanda kay eighty-two na tabahan na fifty-two.
fifty-two.
Eh, eh tanda bira. Tadi di ga corre mo to pare todo. No raw. No era sempre ta Madeleine lang. Tapos, to se der kwan nga. Deviation, Vienna lang. Kamo kay otro semana di kay el otro lang tayo kel tema kanya. Kay correspondence. Dos di kilo.
Lagyan muna natin siya dito. Ngayon naman, piprituhin natin yung bacon. Bago gagawa tayo ng butter ng ating quiche lorraine. Yan guys, brown na siya. Tapos papalamigin ko lang. Alisin ko yung tinidor. Itong aking bacon, luto na rin. Papalamigin lang natin. Alisin natin sa mantika.
Beka. Okay. Okay, bye. Nakare kasi
Paul, Melissa, Ayan guys, malamig na. Alisin na natin to. Lagay lang tayo ng ano, tang tatlong itlog. Pardon. Gisuli. Uh, dalawa. Tatlo. Maglalagay rin tayo ng isang pakete nito. Cream. Halo lang natin ng mabuti guys. At lalagyan na natin ng keso. Kailangan generous ano, keso sa mga ingredient. Mas maraming keso itong uh, quiche lorraine, mas mas masarap. Set aside natin. Budbura natin sa ilalim itong ano, itong ating uh, bacon. At yung natitira eh ilahalo natin sa ano. Ihalo natin doon sa ginawa nating butter na ano, na cream. Okay. Natin halo. Buhos na natin. Okay. Ayos lang natin to.
Ngayon, patapos natin yung keso. Yan, sarap na yan. Gagawa tayo ng salad. Ngayon naman, gagawa tayo ng uh, dressing. Maglalagay lang tayo ng mustard na may seed. Isang kutsara. At mustard na plain mustard, original.
Huevos era un del comer. Tiene huevos, ¿no?
Yan eh. Lagyan natin ng olive oil. At lagyan din natin ng balsamic. Tansyahan lang yan guys. Asin. Hindi ako nakabili ng ano, ng shallot. Lagyan din natin ng konting cider vinegar na may rin ang tatak, konti lang. Maasim kasi yan. Saka natin haluin. Sishik. Okay na guys, may dressing na. Ayan na guys yung aking uh, nilutong uh, quiche lorraine. At uh, pwede na tayong umuwi. Magtatapon tayong basura. Dadaan tayo ng, ng uh, Ocean at bibili tayo ng ating kakainin mamayang hapon. Mamayang hapon. Titingin tayo ng hipon guys at uh, itlog. At uh, nakabili na tayo ng ano. Bumili lang ako ng uh, limang pirasong hipon. Pampalasa lang sa sabaw. Kasi magagawa ako ng ano eh, ng Tapa. At magpa-fried rice tayo. Ayan guys, dito na ako sa bahay. Dito na ako sa taas at uh, magluluto naman tayo para sa aming hapunan. Ayan yung nilabas ko kanina, dinipros ko. Uh, ninipisan lang natin yan para lumambot. Para malambot siya. Ayan guys, oras po ngayon, seven thirty ng gabi. Uh, ewan ko anong tawag dito, gabi ba yun o hapon? Kasi maliwanag pa eh oh. Okay guys, ah, uh, pahinga lang ako ng mga limang minuto, sampu at uh, banat na uli para sa amin ng mga hapunan. Thank you for watching. Thank you for sa thank you for sa, sa mga suporta. Thank you Lord sa panibagong uh, araw na nanatapos namin sa pagtatrabaho. Kita-kita ulit tayo sa next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye.